Anong nangyari sa kanya bago siya maano?
Mga suot lang ng
Ma'am, ah, ayoko muna mga ako. From total paralyzed na dinala sa amin, gaano katindi yung power ni God, tingnan natin kung ano mga, mga improvement after the third session. Madam, pwede po bang pataas to? Um, good evening po. Uh, mangingi lang po kami ng update doon kay ate kung kamusta na.
Ang laki po sir ng improvement. Kung nakabalik po sa ano dyan, nakalakad na. Ah, galing ah! Kabila. Hindi yan. Ayan!
Ma'am, wala na po siyang catheter, ma'am.
Wala na pong catheter. Grabe. Tapos ayan po, oh, kaya niya nang tumayo. Kagabi po, yan oh, nakaupo po siyang ganyan na. Parang natural na po siya.
Diba? Backward. Backward mo. Bilang, gilid, bilang.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, twenty-two, twenty-three, twenty-four, twenty-five, twenty-six, twenty-seven.
Lakas ng loob, aba. Isang kamay nakahawak. Si Lola Nini. <laughs> Tapos si Jaden. Sino yan, Jaden? Si Lola Nini? Lola Nini. I-walk, walk.
Do you have nineteen eighty-five Vietnam rice?
Sige nga, sige nga. I-try mo nga mag ano. O, dali. Oo nga, andito nga ako. O, sige. Gora. Sige. Jaden, lakad, lakad. Jaden, Jaden, dali. One, two, three, go. Lang. Kami. Ay, may kulog ang tuhod ko.
He's now walking by himself, being very efficient of wearing his legs.
Why did I say legs? Oh my God! Walking with my feet.